Ako'y muling nagbabalik upang ibahagi sa inyo ang pangyayari na naganap sa Kabanata isa na pinamagatang Isang Handaan. Pero bago yan, alam mo ba na ang paboritong almusal ni Doctor Jose Rizal ay tuyo na may kasamang mainit na tsokolate? Balik tayo sa ating talakayan na pinamagatang Isang Handaan. Hindi naging ugali ni Don Santiago de los Santos o Kapitan Tiago ang biglang paghahanda. Ngunit nang hapon, nang hapong iyon, nang malapit na magtapos ang Oktubre, ay inihayag niyang mag-iimbita siya sa isang hapunan. Kumalat sa buong Intramuros Binondo at sa iba't ibang lugar sa Maynila ang sinabing iyon ng Don. Sikat na sikat si Kapitan Tiago sa pagiging galante. Mapagbigay siya at madaling lapitan maliban na nga lamang sa mga taong sobrang radikal ang pag-iisip at, mga at sa mga negosyante. Parang daloy ng kuryente ang biglang pagkalat ng balita. Nakarating sa mga bahay ng mga linta, bangaw at kantanod sa lipunan na dahil sa walang awa hanggang walang hanggang awa ng Diyos ay patuloy na dumarami sa Maynila. May nagpapakintab ng sapatos. Ang iba naman ay naghahanap ng mga botones at kurbata. Gulong-gulo ang lahat. Umiisip sila ng mainam na pagbati sa may handa para isiping dati silang kakilala. Inisip na rin, na, na rin nilang magdahilan sakaling maatraso sila ng dating. Nasa kalye ng Anlog na ngayoy Juan Luna ang bahay ni Kapitan Tiago, pero hindi na matandaan ang numero nito. Malaki tul- katulad ng maraming bahay sa Pilipinas, at nasa may pampang ng Ilog Binondo na kasang, kasangga ng Ilog Pasig. Tulad din ng iba, iba pang ilog sa Maynila, ang Ilog Binondo ay paliguan, alkantarilya, labahan, pangisdaan, pamangkaan, tulaya, tulayan, at igiban ng inumin kung walang mas masalukan ng agwador na Intsik. Mababa ang, ba, mababa ang bahay ng mga handaan at hindi gaanong maayos ang pagkakagawa. Pwedeng hindi iyon sa pagkakamali ng arkitekto. Maari ding na naapektuhan ng lindol o bagyo. Napakasaya sa bahay ni Kapitan Tiago ng gabing iyon. Maliwanag ang mga ilaw at sumasabay sa magagandang tugtugin ng orkestra ang kalasingan ng mga kubyertos at pinggan.
Isang malaki at nagagayahang mesa ang nasa gitna ng bulwagan. Parang nag-iimbita ang mesang ito sa mga kantanod pero nagbababala naman sa mahihiyaing babae ang dal- mahihiyaing mga babae. Ang dalawang kainip-inip na oras pagkat tiyak na kakausapin sila ng mga bisitang dayuhan. May mga antigong larawang sining sa dingding. Namumukod sa mga ito ang larawan ng dalawang babaeng pinamagatang Nuestra Señora La Paz y Buen Viaje. Pintakasi sa Antipolo at ang nagbabalat kayong pulubing dumadalaw sa may sakit. Siya ang kilalang banal na si Kapitana Ines. Nagsisikip ang bulwagan sa bisita. Hiwalay ang grupo ng mga babae sa lalaki. Tulad sa loob ng mga simbahang Katoliko, maikli at pabulong kung magsalita ang mga babae. Nagtatakip pa ng pamaypay sa bibig ang ibang hindi maiwasan ang mag maghikab. Dahil, dahil kaya sa mga larawan ng birhen sa dingding kaya sila mahiyain o talagang ibang-iba ang mga babae noon. Nag-iisa ang may edad ng pinsang babae ni Kapitan Tiago sa pagsalubong sa mga bisita, pag, mga bisitang ginang at dalaga. Garil man ang pangangastila ay may maamo namang mukha ang matandang ito. Magalang sa pagsalubong at may nakahanda na siyang mitso at sigarilyo sa mga dayuhang babae. Nagpapahalik siya ng kamay sa mga bisitang Pilipina, Pilipina Paris ng ginagawa, ng ginagawa ng mga praile. Madaling napagod ang matanda sa gayang pagsalubong kaya't nang may marinig na nabasag na pinggan sa kusina ay nakasilip siya ng dahilan upang makaalis. Sus! Hintay kayo mga walang ingat! Pagdadahilan niya sa paglabas. Hindi na siya nagbalik. Masigla na, masigla na ang usapan ng mga lalaki. Makikita sa isang sulok ang grupo ng mga kadete. Masaya sila nag-uusap ng mahina. Patingin-tingin sila sa ilang bisita. Paminsan-minsay may ituturo at saka lihim na pagtatawanan. Sa kanilang ta- tapat ay may dalawang dayuhang nakaputi. Palakad-lakad na para bang inip na inip ng mga pasaherong nasa kubyerta ng bapor. Pinakamasaya sa lahat ng naroroon ay ang pangkat ng dalawang praile, dalawang sibilyan at isang sundalo. Nasa gitna nila ang isang mesang may alak at biskotsyong Ingles. Tenyente ng Gwardiya Sibil ang sundalo. Matanda na, matangkad, tahimik at prangkang magsalita. Makisig ang isang praile, bata pa at formal.
Siya si Padre Sibyla, ang Dominikong pari sa Binondo. Dati rin siyang propesor sa kolehiyo ng San Juan de Letran. Mahusay siya sa debate, tahimik at maingat sa pagsasalita. Ang isa pang praile ay Pransiskano, madaldal at pakumpas-kumpas pa kung magsalita. Maingat sa katawan kaya't malusog kahit may mga puting buhok na. Dahil sa kanyang masayang mukha, nanunukat na tingin, maumbok na pisngi, at magandang tinig ay mistula siyang maharlikang Romano na nagbabalat kayong praile. Masaya siya at bigay todo kung tumawa. Kaya naman hindi siya kinaiinisan kahit masakit at prangkang magsalita. Para bang ang lahat ng sabihin niya ay tama at may kabanalan. Sa dalawang sibilyang naroroon ay isa ang pandak. May balbas na itim at napakatangos ng ilong. Ang isa pa ay may, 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 may pulang buhok, mapulang buhok. Anyong bagong dating siya sa Pilipinas. Sila, sila ng Pransiskanong, Pransiskano ang masiglang nag-uusap. Mapapatunayan din ninyo habang nagtatagal kayo rito, wika ni Padre Damaso. Maniniwala kayo sa akin na ibang-iba ang pamamahala sa Madrid kaysa sa paninirahan sa Pilipinas. Ngunit, halimbawa'y ako, inilakas pa ng Pransiskano ang pagsasalita para hindi makasingit ang, makasingit ang, ang kausap. Hinog na ako sa karanasan para paniwalaan. Magdadalawamput tatlong taon na akong kumakain ng saging at kanin. Huwag na ninyo akong gamit, gamitan ng kung ano-ano at mabulaklak na mga salita. Kilala, kilala ko ang mga Indio. Pagdating na pagdating ko sa Pilipinas ay idinestino agad ako sa isang maliit na bayan na pagsasaka ang kinabubuhay. Mahina pa, ka, mahina pa ako noon sa Tagalog, pero kinukumpisal ko, kinukumpisal ko na ang mga babae. Nagustuhan nila akong mabuti kaya't napa, napaiyak ako, napaiyak ang mga babae nang ilipat ako sa isang malaking bayan pagkaraan ng tatlong taon. Tinambakan nila ako ng regalo at hinat-, inihatid pa ng handa ng musiko nang ako'y umalis. Ngunit ito'y katunayan lamang ng agaw ng binata. Teka, teka, huwag kayo mag, huwag kayong apurado. Ang paring pumalit sa akin ay hindi nagtagal doon, pero nang siya'y umalis ay mas grabe ang iyakan. Mas maraming banda kahit na sobra-sobra siyang namalo at nagtaas ng mga singil sa simbahan. Ngunit ipahintulot ninyong ang isa pa, dugtong ni Padre Damaso. Dalawamput taon akong tumigil sa San Diego. Kailan lang ako umalis doon. Parang may Nagunitang hindi maganda ang pari. Nagpatuloy siya. Sobra-sobra na ang dalawamput taon para makilala ang bayan. Ang populasyon ng San Diego ay anim na libo. Parang mga anak ko ang lahat kaya't kilala ko ang bawat isa. Alam ko kung sino ang lumi-, lumiligaw kay ganito at ganoon. Kung ano ang resulta at sino ang may kagagawan, kinukumpisal ko silang lahat. Ngayon, makita ninyo kung ano ang mga Indio. Nang umalis ako, iilang matatanda at Hermano Tercero ang naghatid sa akin gayong dalawampung taon na nin- akong naninirahan doon. Wala po akong maisip na relasyon niyan sa desestan ko ng tabako. Anang binatang pula ang buhok nang makitang tumungga ng isang Kapitang Jerez ang Pransiskano. Kung gusto mo pang malaman ng buo ang nilalaman ng Kabanata isa na pinamagatang isang, isang handaan, ay mag-antay lamang kayo sa part two, sa part two. <laughs> Bye-bye!